Sandali ho, san sandali lang. Wala ho akong kasalanan. Hindi ako si Farrah Rigor. Ako si Lucy. Sandali, maniwala kayo sa akin. Hindi ako si Farrah.
Ikaw to, oh, Farrah Rigor. Ang wanted for murder sa pagpatay mo sa asawa mo.
Eh, hindi, hindi, hindi ko pinatay ang asawa ko. Buhay ang asawa ko. Andyan, andyan siya si Darius. Siya ang asawa ko. Maniwala kayo sa akin. Darius! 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 Sandali lang. Darius!
Lucy, ba't ka pa nagpunta rito?
Baliw si Farrah. Baka mamaya kung ano na namang gawin niya sa'yo.
Huwag mo na ako intindihin. I can handle myself. Ang worry, nag-worry ako sa'yo. Ilang beses ka na sinaktan ni Farrah. Ilang beses ko rin sinabi sa'yo na huwag kang susunod sa akin, di ba? Tingnan mo na, sabihin mo nga sa akin, ba't ka ba sumunod? Siguro natatakot ka dahil baka makonvince niya ako na ikaw siya.
Sorry na. Eh kasi nga baliw nga siya, di ba? Lahat gagawin niya para makonvince ka.
Alam mo, nagulat din ako nung binigay niya sa akin to eh. Paano niya alam ang tungkol sa panyong ito at si Vida?
Ano yan? Naikwento ko yan sa kanya noon. Alam mo, matagal na kasing interesado yang si Farrah sa buhay natin. Naiinggit yata siya sa pagsasama natin. Yung bruhang yun. Eh malay ko ba, na gagamitin niya yung mga kinwento ko sa kanya noon para mag-imbento ng palusot. Baliw na talaga, hindi ba? Pagpilitan bang siya ako? Desperado na talaga yung bruhang yan. Lahat gagawin niya para makawala siya sa mga kasalanan niya.
Sige na, sige na, sige na. Huwag na sama ang loob mo. Makukulong na si Farrah dahil sa mga kasalanan ginawa niya. Okay? Wala ka nang kiinitan ng ulo. Wala ka nang problemahin. Okay? Okay na.